Ito ang bakas ng nakaraan. April nine. Ang may kagagawan nito ay ang Calatagan, Batangas. Tingnan nyo na lang po ang aking nangyari. Ang bakas ng Calatagan, Batangas.
Ang nangyari sa gwapo, naging pangit, naging saksakan ng pangit. Hindi na ako magdadagat. Pero pag may nag-aya, libre, sama. <clears throat>